So sa last vid natin, diba, doon naputol yung kwento, nung nag-flex si Leon Shao ng isang petmalong atake. Ginamit niya yung second form ng Lightning Style, yung Heavenly Lightning Transformation Technique, para tirahin si Master Yu. At grabe, bes. Sa isang banat lang, easy-peasy na sampal ng bida natin si Master Yu sa mukha. Ayun, lumipad sa outer space si Lolo. Si Lolo mo, nag-take off habang sumusuka ng dugo. Tapos, kumalat pa sa buong area, yung sandamakmak na nagwawalang kidlat kaya na-shooked ang lahat. Kasi naman, sobrang overpowered ng powers niya, parang may cheat code eh. Grabe, di ka pani-paniwala. Maging si Z, medyo napatense din sa mga ligaw na kidlat na tumatama sa kanya, kasi parang paunti-unti siyang nababawasan ng H P. Si Master Yu naman, sinuwerte, nakatakas matapos anyang magtago sa void of space bago pa siya ma one hit K O ng atake ni Leon Shao. Pero kahit nakawala siya, kailangan niyang isakripisyo yung kalahati ng soul power niya. Kaya ayun, biglang naglaho na parang bulayang malaking parte ng kapangyarihan niya. Sa side naman ng bida natin, bad trip siya sa nangyari kasi nasayang yung pagkakataon niyang tapusin si Master Yu sa banat na yun. Sabi pa sa isip ng bida natin, sobrang tindi daw talaga ng focus ni Master Yu, kasi kahit may malakas na dragon aura na pumipigil sa soul power nila, nakagawa pa rin siya ng ninja moves para magtago sa void of space, petmalo. Sa baba naman ng stage, nganga lahat ng elders sa nakita nila. Kasi confirmed na talaga sa kanila na si Leon Shao na talaga yung G O A T sa lahat ng sumali sa Merchant Alliance Tournament. Yung banat pa lang na yun ni Leon Shao, kayang-kaya niyang burahin lahat ng kalaban sa isang iglap lang. Kaya kung itutuloy pa daw yung laban, automatic win na ang bida natin. Siya na agad ang champion. Kahit yung mga pakul na young master ng Merchant Alliance, lunok pride na sa masakit na reality check. Kaya kahit masakit sa ego, tinanggap na lang nila na wala talagang silang binatbat sa lodi natin. So, balik tayo sa taas, huminto na yung Phoenix Through Fire sa pag-aapoy kasi tinigil na ni Leon Shao yung pag-refine. Agad namang nasilip yun ni Demon Lord, kaya game na game agad. Di na niya pinalampas yung chance at nag-decide siyang i-fast forward ulit yung pagsipsip niya sa life force ng lahat ng tao sa Songyang City. Bukod pa dyan, may binulong din si Demon Lord kay Master Li na alalayan si Master Yu, pero this time, striktong bawal daw silang makipagsabayan ng harapan kay Leon Shao. Mas okay daw kung hintayin na lang nilang maging ready yung Armlary Sphere artifact, kasi sa isip-isip niya, yun na lang daw ang may kakayahang tumalo sa bida natin. Agad namang G agad si Master Li sa utos ni Demon Lord, kaso, nung papunta na sana siya sa laban biglang siyang sinigawan ni Master Yu, sabi, wag daw siyang makialam.
Inexplain pa ni Master Yu kay Demon Lord na walang ibang pwedeng tumira kay Leon Shao kundi siya lang, kasi itong duel daw na to ang magde-determine kung aangat pa ba ang level niya bilang isang fighter. Plus, promise na rin daw niya sa kanyang. Alam na alam niyang sa bakbakan na to, isa lang sa kanila ni Leon Shao ang makakalabas ng buhay. So ang ending, kailangan niyang i-carry to, wala nang atrasan. Grabe, sa mga linyahan ni Master Yu, biglang na-stun sina Demon Lord Shang at Master Leia, nag-buffer ang utak sa next move. Si Leon Shao naman, parang low-key na impress pero may kasamang pang-asar sa tapang ni Master Yu, sabay tanong kung ano bang ikina-special niya, na nilalang. Humirit pa si Leon Shao, kung may diskarte na ba raw si Master para tapatan siya, like, alam naman daw nilang pareho na mga Martial Sovereign Realm expert lang ang kayang makipagsabayan sa lightning transformation niya. Sa mga tanong na yun ng Lodi, G na G namang sumagot si Master, at buong angas niyang sinabi na kahit di raw siya gumagamit ng siyam na Heavens China na, gaya ng mga Martial Sovereign Realm expert, di raw ibig sabihin noon e auto-lose na siya sa laban. Marami pa raw siyang baon na pwedeng ipang-counter sa lightning transformation technique. At isa na roon yung solid na skill na para lang daw talaga sa lahi nilang monster. Biglang nagseryoso yung mukha ni Leon Shao, nung narinig yun, na feel niyang hindi nagjo-joke si Master sa mga banat niya. After ng trash talkan, go na si Leon Shao, sumugod agad gamit yung sobrang lupit niyang Heavenly Lightning Transformation Technique. Pero shit, di inasahan ng lahat, biglang nag-anyong halimaw si Master, parang lobo ang itsura. Sa taas, mega shocked si Demon Lord Shang sa diskarte ni Master Yu, parang naghang yung utak niya sa nasaksihan, for some reason. Ilang saglit pa, pagka-transform ni Master, buong tapang niyang sinalubong yung banat ni Leon Shao, at doon sa nangyari, na mind blown ang bida natin, di niya magets kung bakit parang wala lang yung atake niya. Mas naging wild pa lalo yung sumunod na eksena, kasi nagawa pa ni Master Yu na basagin yung Heavenly Lightning Transformation Technique ni Leon Shao. Nung makita yon ng lahat, grabe yung kaba nila para sa Lodi natin. Kaya ayun, di nila napigilang mapatili. Tuloy-tuloy lang ang pagiging beast mode ni Master sa pag-atake, at sa puntong two, halos wala na siyang pinagkaiba sa mga demonic beast na nasa pangsiyam na rank, napaisip naman ng malalim si Master Lee sa ginawa ni Master Yu, at tinanong kung anong trip niya at ginamit pa yang forbidden technique ng kanilang angkan. Sabi pa ni Master Lee, delex na raw ngayon ang buhay ni Master Yu, at kahit manalo pa siya kay Leon Shao, wala na ring silbi kasi ang kapalit naman nun ay yung sarili niyang buhay. Chill lang na sinabi ni Demon Lord Shang na wala na silang magagawa sa naging desisyon ni Master kasi nangyari na, so, wala nang bawian. Ang tanging hiling na lang nila ngayon ay ma-G G na si Leon Shao ASAP, dahil yun na lang daw yung tanging paraan para may chance pang makasurvive si Master pagkatapos. Habang nagpapraning naman ang Monster Race, Jusko, give up na rin si Master Yu at ang buong tropa ng bida natin, kaya itong isang disciple niya, si Hawan, nag-beast mode at biglang sumugod.
Kaso, paglabas pa lang niya ng kanilang defense shield, galing sa Ti Chang ang animal plate, bumungad agad sa kanya ang isang sobrang lakas na dragon aura. Ayun, ending, epic fail ang porma niya. Walay man lang nagawa. Tumalsik lang siya pabalik. On the spot, sinapok agad ni Musan si Hawan kasi naman lalo lang daw niyang ginagawang komplikado yung sitwasyon sa mga pabibo moves niya. Hay nako, sabi niya, wala na raw silang magagawa for now. Kaya ang best move daw ay mag-trust the process na lang sila sa lodi nating bida. Para di na sila maging pabuhat pa, gets? G naman agad si Vice Master L, kasi sobrang O P daw talaga nung Dragon Aura. Di raw nila yun kayang-kayang talunin kung wala silang soul power na kasing level ng kay Leon Shaw. Si V P Queen naman, biglang nag-check kung may plan B pa ba sila, kasi kailangan na raw nilang mag-prepare ng pangalawang plano, lalo na't mukhang sablay na yung diskarte ni Leon Shao. Pero sa tanong na yun ni V P Key, sin zone lang. Walang ni isang sumagot, kaya bumasag na lang sa katahimikan si Elder Zhang at sinabing na mukhang ang one and only hope na lang nila ay hintaying malobat ang dragon aura ni Shang Zizi. At pag nangyari yun, easy-peasy na lang daw nilang tatalunin yung mga monster at yung Abidarm Wheel Artifact, kahit gaano pa yan ka beast mode. Pero sa sagot na yan ni Elder Zhang, napa-facepalm na lang si Vice Master Lu. Parang sinasabi niya, di na raw pwedeng tumunganga lang sila at umasa sa sana all moments. Kasi kung feel na feel daw nila ngayon yung Obidharma W H L artifact, mas lalo pa raw itong nag-level up at bumilis kumpara kanina. Kaya parang nasayang lang yung effort ni Leon Shao kanina. Anyway, sa gitna ng nagkakagulong eksena, biglang sumingit si Chen Fang. Sabi niya, mukhang time na para i-reveal yung kanina pa niyang binubuong plano. At kung sakaling mag-work daw to, may chance na ilan sa kanila ay makakasurvive. Pero pag pumalpak to, well, tanggapin na lang daw nilang G G W P na sila. Shocked ang mga elders sa narinig nila, pero kahit alam nilang delikado yung plano ni Chen Feng, G pa rin sila sa idea niya, kaya tinanong na nila kung ano ba yung pasabog niyang plano. Gets naman agad ni Elder Zhou yung trip ng young master niya, pero ninenerbyos din siya kung magiging easy lang yun, kaya tinanong niya, "Boss, gaano ka ka-sure dyan, na magwo-work yan?" Umiling lang si Chen Feng. Inamin niyang fifty-fifty lang talaga ang plano niya, as in, lalo na't first time niyang susubukan to. Plus, kailangan pa raw nito ng sapat na oras para ma-execute. At kung sakaling gumana man, sure daw siyang mga limang tao lang sa kanila ang pwedeng makatakas sa lugar na to. Pagkasabi nun, nilabas na ni Chen Feng yung kanyang uber-powerful na ikasiyam na rank na Purple Serpent Artifact. Tapos sinabi niya na ito raw ang magiging getaway ticket nila dito sa Songyang City. Finlex ni Chen Fang yung G-skill niyang special traversal ability na sobrang O P, walang pwedeng pumigil, kahit pa yung super tinding formation ng monster race para ma-corner sila. Grabe, na-shocked si Vice President Keys sa sinabi ni Chen Fang, pero sinigurado niya muna kung legit ba talagang carry niyang mag-teleport ng mga tao palabas ng Songyang City.
Bet, sagot agad ni Chen Feng, kasi mismong airpods niya raw ang nagchika sa kanya kung gaano kalupit ang abot nito, at isang daang porsyentong sure siyang totoo yun. Sabi pa ni Chen Fang, galing din daw sa tatay niya, yung info tungkol sa powers ng pangsayam na rank na Purple Serpent Artifact. Kasi sa kanya mismo to galing nung siya yung napiling tagapagmana. Nako, di napigilan ni Vice President Kuyi na madismaya sa narinig niya kay Chen Feng. Kung airpods lang daw niya ang andito, solve na sana ang problema. Umepal naman ng mayabang si Elder Zhu, kasi sa isang pitik lang daw ng sect leader nila, abo na agad yung mga weakling sa monster race, easy peasy lang ng monster race. Pero wait, may pa-plot twist. Biglang nag-humble mode si Vice President Case. Kay Chen Feng, nakiusap na isama yung anak niya sa mga tatakas. Ayaw niya kasing matigok lang ang buhay nito. Dito, super gulat si Kuan, di niya magets kung bakit iiwan niya ang tatay niya. Kaya nung una, nag-inarte pa siya at ayaw pumayag. Kaso, sinabihan siya ng tatay niya na magiging pabigat lang siya kung mag-i-stay pa siya doon. Kaya no choice, wala na siyang magawa. For the second time, nagmakaawa ulit si Vice President Case na bigyan ng isang slot si Kuan sa mga tatakas, at nung nakita yon ng lahat, grabe. Napanganga sila, di nila inexpect na yung isang taong sobrang taas ng pride ay luluhod nang ganun na lang, parang wala lang. Gina G namang pumayag si Chen Fang sa hiling ni Vice President Case, at nilinaw pa niya na isasama naman daw talaga niya si Kuan kahit di na ito hilingin pa. Sa moment na yun, naiyak na lang bigla si Kuan. Kasi gets na niya na kailangan niyang tanggapin na siya lang ang aalis, bilang respeto na rin sa pagpapakumbaba ng airpods niya. Habang nag-emote sila, biglang sumulpot yang epal na si Shudan at ang kapal ng mukhang nag-request na isama rin siya kapalit ng kahit ano. Sabi pa ni Shudan, kahit daw wala siyang dalang datong ngayon, carry niya raw magbayad ng kahit magkano pag nakalabas siya ng buhay dito. Asa ka, banat agad ni Chen Feng. Ang palusot niya, limited lang daw yung slot sa artifact niya. Kaya naman, kailangan daw pag-isipang mabuti kung sino-sino ang isasama. Na bad trip naman si Shudan sa sinabi sa kanya ni Chen Feng. Kaya pasigaw niyang kinuwestiyon kung sino naman daw sa kanila ang mas deserving na maligtas kaysa sa kanya. Sinagot naman siya on the spot ni Chen Fang, yung mga miyembro ng sect nila na nandoon, na labing isa lahat, at dahil napunta na ang isang kan, so ayun, sure ball na si Kuan. Kaya anim na lang ang bakanteng pwesto. Biglang sumingit si Chen Xiao, hirit niya isama rin daw si Shuluyan, ayan tuloy, boom, lima na lang. So yun, lima na lang ang slots, hindi na anim. Asar talo si Chen Fang, feeling niya inagawan siya ng spotlight ni Chen Xiao. Kaya sinabihan niya si Koya na wag masyadong papansin.
Pero deadma lang si Chen Xiao, parang wala lang. Grabe yung effort niyang ibaba ang pride para lang sa bebe niyang si Shuyan, para lang masave yung slot nito sa listahan. Tapos eto pa, nag-promise pa si Chen Xiao na ititigil na raw niya yung away nila ni Chen Feng. Hindi na raw siya aalma at magiging easygoing na lang. Kaya sana pagbigyan na, for the person lang, di ba? Nga nga na lang yung mga taga-Sword Sect sa drama ni Chen Xiao, as in, gulat na gulat sila na. Carry niyang isang tabi, yung pride para lang sa isang babae. Pati si Elder Zhou, napakunot noo na lang sa mga nangyayari. Kasi sa paningin niya, parang game na game si Chen Xiao na magwala kapag hindi nasama si Xiao Luyan. Pero si Chen Feng, iba mag-isip, na-realize niyang ito na yung chance niya para mapatino ang isa sa mga pasaway sa sect nila. At saka, to be fair, balak na rin naman daw niya talagang isama si Xiao Luyan sa mga makakasali sa artifact niya. Kaya win-win situation to para sa kanya, nakuha pa niya ang loob ni Chen Xiao. At sa huli, pinagbigyan na ni Chen Fang yung request ni Chen Xiao, at sobrang thankful naman yung dalawa. Pagkatapos noon, hinarap ni Chen Fang yung crowd para i-announce na lima na lang yung available na slots at siya na raw ang bahala kung sino ang mga lucky ones. Ang unang tinawag ni Chen Fang, si Elder Kanan. Sabi niya, may isang pwesto para sa kanya kasi malakas daw yung kapit niya sa kanilang Sword Sect kahit taga-Mondo Merchant Guild pa siya. Mabilis pa sa alas kwatro nagpasalamat si Elder Kun, habang si Shash naman, ayun, nagpapakyut sa gilid, gustong gusto rin kasing makasama. Sunod na pinangalanan ni Chen Fang, si Li Fayo. Kasi naman, isa raw to sa apat na bigati ng norte at sobrang laking kawalan daw sa buong kontinente kung tepok lang siya dito. Pagkatapos, tinawag naman ni Chen Fang si Tang Xin, sabay explain na heir daw to ng isa sa sampung pinakamalakas na emperor ng kontinente, kaya ayaw niya raw na mag-amok yung master niya kapag inisnab lang nila siya rito. Habang satsat ng satsat si Chen Feng, biglang sumingit sa usapan si Elder Zhang, sabi isali rin daw yung young master nilang si Chen Wudi, kahit pa mag-abot pa sila ng malaki. Game agad si Chen Feng, pero di na raw siya tatanggap ng bayad kasi plano na rin naman daw niyang isama si Koya, kahit di pa ino-offer. Ang kaso, ayaw ni Chen Wudi na magkaroon ng utang na loob. Kaya babawi na lang daw siya sa susunod, pag si Chen Feng naman o ang Sword Sect ang mangailangan ng tulong. Samantala, yung feeling special na si S H Dan, gigil na gigil na. Kaya diretsahan niyang sinabi na sa kanya na mapupunta yung huling slot, at bawal nang kumontra. Bigla namang sumulpot sa usapan si Elder Ming, at tinanong kung may pag-asa pa ba siya. Isa na lang yung pwesto, girl. Kaso bago pa may maka-G, biglang sumingit si Shu Danhe, beast mode agad.
Ang dami pang kuda. Sabi niya kasi, si Shu Danhi at ang squad niyang Thunderwind Merchant Guild daw ang nagpasok kay Xiang Zi, so wag daw makisawsaw si Elder Ming sa drama. Si Chen Feng naman, chill lang, deadma sa bardagulan ng dalawang to. Napatingin na lang siya sa taas para panuurin niyang rambulan nina Leon Shao at Master Yu. Habang chine-check niya yung laban, na-realize niya na yung O G plan niya pala, ibigay yung last slot kay Leon Shao kasi bet na bet niya to as a rival. Kaso parang for now, mukhang walay pang balak si Leon Shao na tapusin yung fight. Kaya yung natitirang slot, ipapasa na lang daw niya sa Tianyuan Merchant Guild. Kahit sino daw sa kanila, G na G siyang isama at wala daw pwedeng umangal sa desisyon niya, kaya di na daw siya tatanggap ng ibang suggestions, period. Pero plot twist, Mars. Biglang humindi si Yun Shang, sabi niya, as in no way daw na may sasama sa kanila kasi aabangan daw nilang bumaba si Leon Shao. Hirit pa ni Ding Linger if mag-stay daw si Leon Shao dito, dito na rin sila for life. Kaya yung last slot, sabi nila kay Chen Fang, ibigay na lang niya sa iba. Grabe, shook si Chen Feng sa sagot nung dalawa. Di niya kinaya na may ganun pa palang kasolid na loyalty at tiwala kay Leon Shao, kahit kitang-kita ng dehado na yung lodi nila. Napasilip tuloy si Chen Fang kina Silan at Moss, pero same vibes din ang pinapakita ng mga to. Yung reaksyon, be. Kaya di na niya napigilang mapanganga, as in shook to the max talaga.